Magluluto tayo ng bulalo. So, andito na yung mga mostly laman ng bulalo. Ito. Yan. Bali, napakuluan ko na to siya. Nakuha na ng dugo. Tapos, andito yung mga buto iba. Kasi hindi na magkasya dyan sa pressure cooker. So, andito yung ibang buto. Pero pinapakuluan ko rin. Para idagdag natin sa sabaw mamaya. Kasi pag pinuno ko yung pressure cooker, aapaw na yun. So, lagyan na natin ng asin. Ayan, asin. Tapos, lagyan natin ng beef cubes. Ayan, beef cubes. Ayan. Tapos, lagyan pa natin ng isang kutsarita ng Magic Sarap para lalong sumarap. Tsaka black pepper na whole. Whole black pepper. Yan, lamihan natin kasi tayo lang kakain, hindi kasama yung isa na ayaw ng paminta. So, yan, i-pressure cook ko siya ng forty-five minutes. And then, saka natin idagdag yung patatas at ang repolyo at saka siling haba. So, that's it guys. Thank you so much for watching.